Hello guys, magmumukbang tayo ng kamote. Mukbang kamote guys, nilaga. Sarap to guys. Yan oh. Diba? Tara guys, mukbangin na natin yan. Hello guys, kain po tayo kamote guys. Magmumukbang po tayo ng kamote. Ito po oh. Yan. Kamote guys, yan. Maganda to sa katawan natin guys, kamote. Sweet potato. Yan guys, mukbang po tayo. Yan. Kain tayo guys, kamote. Yan. Yan. Guys, oh. Ano yan guys? Yan guys, kumakain ba kayo nito guys, kamote? Ayan.
Oh my God! Wow!
Sarap to guys. Ganda to sa ano natin, kamote. Yan. Kumakain ba kayo nito guys, kamote? Maganda to sa ano daw, kalusugan natin. Sa mga gustong mag-diet guys, ganda to. Kamote saging na nilaga. Ganda to guys. Yan. Dami guys oh. Ba?
Kaysa mag-rice ka, ito na lang kainin mo guys. Nakakabusog din to ah. Wala kang makukuha sakit dito guys. Kasi kamote to. Ganda ng kamote guys oh. Wow. Kain tayo guys. Yan. Ito. Oh. Sarap. Kaya gusto kong ano, kung diet ka, ang ganda to. Mga nilagang kamote, saging. Yan. Yan guys. Yummy to guys. Diba? Sus. Sarap siya guys. Masarap. Thank you guys sa mga nanonood sa akin dyan. Mukbang po tayo ng kamote. Guys. Oh. Ano? Oh guys. Maganda tong nakamoting nabili. Maganda guys. Medyo lagkitan siya. Oh, hindi siya mabasa. Ano lang siya, tama lang. Kasi may kamote kasi na mabasa. Ito, okay ito. Maganda to guys. Maganda sa, ano, ihalo sa binignit. Yung bilo-bilo. Sabi guys, yun. Magandang ihalo.
Diba guys? Sa mga ano dyan, high blood, yan. Ano lang kainin nyo guys, huwag na kayo magkanin. Diba? Ano yung tips ko sa inyo guys? Bumili kayong kamote or saging na saba, ilaga nyo. Yun na lang po yung kain-kainin nyo sa mga high blood po. Yun na lang mukbangin nyo guys. Sa mga high blood dyan, mapabata, may high blood din na bata pa. So, ba? Nakakabusog din to. Yan, di ba guys? Oh. Ganda ng kamote oh. Ano siya? Matuyo. Hindi rin siya mabasa. Tama lang ba? Lalaki oh. Mga kamote. Gusto na yung isa't kalahati kanina. Nakakabusog. Kami. Busog na ako guys. Hindi na ako magkakanin mamaya. Kung mabusog ka nito. Yan. Thank you guys sa mga nanonood sa akin dyan ha. Thank you so much. Busog na ako guys. Ano? Thank you sa mga nanonood dyan. Sa ulitin. Maraming salamat.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.